Morning, good evening everyone. For today's itong video na to guys ay magluto ako ng manok na Adidas. Ayan, naggisa na ako ng ano dyan, bawang sibuyas. Wala akong sili kasi wala pa akong sili na ubusan. So kung ano na lang meron, yan na lang, huwag nang maghanap ng wala. O diba? Ganun lang kasimple ang buhay. Huwag mong hanapin yung hindi ka hinahanap. Charot. Parang nagmamahalan yun. Pag di ka hinahanap, huwag mo nang hanapin. O, diba? Tapos, ayan na nga, ayan. Nilapuhan ko yan bago ko siya igisa kasi para hindi siya malansa yung chicken feet natin. So, ang sarap siya pag ganyan na guys. Maluto. Kasi paborito ng aking mga junakis yan. Kaya niluluto. Pinagluto ko naman sila ng kanilang paborito. Kaya natuwa naman. Yan yung mga mga tibik na yan. Kailangan pala sundan. Kaya natutuwa rin sila sa mga kanilang kahiligan. Parang tayo rin dati sa, o, diba? Tapos nilagay ko yung alabihod, kung sino nakakilala dyan, yung para siyang paminta pero mabango yung maasim. Para medyo maasim-asim yung ating chicken feet. O, diba? Nilagay ko na siya para ma-absorb, ma-absorb, ano, ma-absorb, ano? Basta yun na yun. Para maging malasa siya guys sa iyong ano, ating chicken feet. O. Ayan, nilagay ako ng paminta, dahon. Tapos magic sarap, pakunti-kunti lang kasi bawal daw marami seasoning. Tapos mag-a-add na rin ako dyan ng tubig. Hinalo-halo ko lang muna saglit. Tapos ayun na. Nag-add na ninyo dyan ng tubig para palalambutin muna natin para masarap ang ating chicken feet guys. So, yan na yung sikreto dyan. Guys, ilagyan ko na siya ng toyo, soy sauce, tapos pakunti-kunti lang din yan kasi bawal ng iyong mudrang marami sauce. Tapos asin, naglagay na rin ako ng asin. Ordinary asin na yan kasi naubusan na ako ng iodized salt. Tapos hinalo-halo ko lang konti. Mabango na yan siya dyan guys. Kasi medyo na ano na, na lumambot na yung dahon na alib, alabihod na nilagay ko. So, looks yummy na siya guys. Masarap na. Masarap yan pampulutan guys sa mga hilig magtagay.
At ayan na nga mga guys, after kalahating oras, ayan na. Luto na yan ang ating chicken feet guys. Nagkulo-kulo na siya guys, so malambot na. Kasi pinalambot ko talaga siya ng pinalambot kasi gusto ko yung malambot siyang kainin. O ayan na.
Everyone, luto na aking niluto Adidas.
I-ano na natin, isali ng ano na guys, haing.
Yan.
Hanguin na at ilipat na sa plato.
Paborito ng aking mga junakis.
O diba? Sarap na sarap na.
Yan, nagluto ako guys.
Mataob na naman isang kaldero nitong kanin guys kapag ganitong ulam talaga. Paborito talaga yan ng aking mga junakis. Pati ako hilig ko dyan, kaya pag nagluto dyan talagang minimake sure ko talaga siya nga anuhin siya pagluto ng nilalapuhan siya, nilinisan, sinasabunan ko, ganun ako guys magluto.
Matchalap yan guys. Paborito nila yan guys. Matchalap. Mm. Diba? Looks yummy.
Simpleng babae lang ako pagdating sa lutuin, gusto ko malinis talaga para safety tayo kasi alam niyo na, may kidney stone na yung modra, so na ano na ako ngayon, na-alerto na ako sa mga bagay-bagay, lalo na sa pagkain.
Adobong tiil ng manok.
Tapos yung kunting sabaw na natira sa ano sa kaldero, kaya ang may kunting kanin kami natirang bahaw nung aga, kaya ang ginawa ko, sinangag ko siya dyan guys para mag-looks yummy.
Bumili na ng uwong. Ayos.
Yeah. Oh, magandang
Zero nine four eight ten daw.
Ha?
Zero nine four eight five one
Oh. Five six.
five one una.
Oh. Three nine four eight five one five six five four zero. Kamu pa siguro pa number ba?
Butang mo yung ice niya.
treinta y tres lang tibo.
Ang ano?
One.
Hindi ta sabi sapatos, Noy.
Air Force.
Hmm?
Nine.
Noy?
Kaon na, Noy.
Oh. Ay, Pilipino.